Buenos dias, señoritas y señoritos. Ayan na, umiiyak na ang kampo ni Tatay Diggs because it seems their propaganda machinery is falling down like London Bridge. <laughs> Unti-unti na po bumabagsak. And we are saying this dahil na suspend prior to permanent dismantling or deletion or pagtanggal ng permanente sa pahina po or Facebook page ni Mr. Sino pa to? Si Sass Rogando Sasot. Si I don't know his but his Miss Sass Rogando Sasot na for the motherland na and alam naman natin na of course siya tsaka sila Krizette Chu at tsaka ngayon sumali na sa kanila sila si Maharlika at saka sila Banat By, si Mocha medyo low profile ngayon. They are among the key defenders of the Duterte propaganda or Duterte fake news machinery. Lalo na nung the time when former President Duterte was in power. So ito talaga, sila talaga ang mga key persons. Although syempre may mga reports tayo na kikita at may naobserbahan rin natin, medyo na over the bakod na daw si Banat By at nandun na nakuha na ni Speaker Romualdez o ni Liza Araneta Marcos. So, in reaction to this, ang main subject of attack ng mga DDS ay si First Lady Liza Araneta Marcos at yung operator niya na nakikita nyo mga either Marcos or Duterte vloggers, wala silang sense of loyalty. Tingnan nyo itong si Thinking Pinoy, nag-jump from Duterte to Liza Araneta na mabilis pa sa kidlat, sumasama pa sa mga presidential trip, kasama pa sa ginagastusan natin sa 800 million travel budget nung 2023, at ngayon naman nakalaan ng 1.4 billion sa Office of the President for Travels. Siyempre, kasama na naman dyan yung mga vloggers. So, pahamak talaga ito sa bayan natin. Kaya dapat i-unsubscribe nyo na sa mga ito. Don't give them any kind of support. So, nakikita nyo naman kung totoo yung mga istorya, pero at nakikita natin, ganun rin parang na mellow down na or na si Banat By sa pagbanat kay Marcos. So, kung kay Marcos naman siya talaga ngayon, eh wala talagang sense of loyalty mga ito. At si Maharlika naman from Marcos to Duterte. So, what ties them together, ha, is this. Pera-pera lang po, pera-pera lang. It's not love for country. Kahit for the motherland pa ang page ni Mr. Sass Rogando Sasot. Pero kwan lang talaga. It's just the mula, ha? The kling-kling. <laughs> The jukebox factor, ha? Jukebox vlogger. So, yan lang talaga. Yan lang talaga that binds them together. Hindi pareho yung mga nakikita nyo, yung mga opposition or yung mga independent vloggers or truthful vloggers like VAT, like Christian Esguerra, ha? So at Enzo Recto, Toto Causing, Aling Marie, we stay true to our calling. We stay true yung loyalty namin sa inyo, to God and the country and the motherland. Kami ang tunay for the motherland. So, yun. If you, may mga vlogger ngayon, they're just discussing itong nangyari kay Mr. Sasot at <clears throat> yung iba naman kay Maharlika na earlier natanggal rin ng Facebook page. Pero the bigger picture here is not these two persons and hindi nga tama na to limit the discussion dito lang at because of this ang banat ay kay First Lady Liza Araneta Marcos kasi ganun ang kwan nila, ganun ang flow ng mga attacks nila ngayon. Ngayon ganun ang rhetorics nila ngayon.
What should be done is we should look at the big picture, yung kabuuan po ng sitwasyon. At yung kabuuan ng sitwasyon ay masasabi natin sa analysis ni VAD ay the Duterte camp is really in trouble. Kasi one of the many lang ito, one of the latest lang ito kay Sasot na natanggal yung page niya. Nakikita natin even during the Duterte administration, kung maalala natin, tinanggal rin ng Facebook ng 200 pages. 200 pages led by his social media manager, at nagkabanggaan na rin kami nito sa mga interview sa ABS-CBN, itong si Nick Gabunada sa interview ng ABS-CBN, sa interview ng Channel 4 ng United Kingdom, sa Washington Post, sa iba-iba pang interview kay VAD at saka sa kanila kasi for the opposition, yung TV network ng Canada. So for the opposition, ako ang or neutral vlogger, akong kinakausap nila. For the Duterte vlogger, ito at saka sila Mocha Uson at saka si Nick Gabunada. So even in 2019, natanggalan na ang Duterte camp ng 200 pages dahil nga that they were manufacturing fake news. They were caught propagating fake news and lies sa social media. At sabi pa nga ng Facebook noong time na yun, these pages frequently posted about local and political news, including topics like the upcoming elections, candidate updates, and views, alleged misconduct of political opponents, and controversial events that were purported to occur during previous administration. Yung binabanatan pa nila ng tuloy-tuluyan yung Aquino administration, ha? The previous administration led by former or the late President Benigno Aquino the third. So sabi ng Facebook, although the people behind this activity attempted to conceal their identities, our investigation found that this activity was linked to a network organized by Nick Gabunada. So yun, bistadong-bistado sila. Kaya tinanggalan sila ng mga Facebook pages, groups, and Instagram accounts. Ha? So, Nakikita natin na Facebook has been consistently dismantling them. Kaya siguro it is too much power to give o ascribe to First Lady Liza. Hindi naman na dinedepensa natin si Liza or minamaliit natin yung kakayahan. Ang nakikita <laughs> lang natin, noon pa man, sa time pa ni Duterte, 2019, in fact, nag-react nga siya dito si Duterte. And there was a time, yung mga chihuahua niya, tinakot na tatanggalin daw ang Facebook at gagawin daw ng panibagong parang Facebook-like account. Although hindi nila, hindi, at we vlog about it earlier, hindi nila tinuloy ito dahil siyempre <laughs> wala naman silang know-how at magkakarevolusyon talaga mga Pilipino kung ginawa nila yun. So wala na nagawa si Duterte, pero pinagsabihan niya ang Facebook as usual na ano bang purpose nyo dito? Ina-allow namin kayo, akala namin matutulungan nyo kami. Pero hindi pala, sinisiraan nyo kami, ganon. So, added to this ay nagtanggal rin ang Facebook ng bago-bago lang last September or August to September ng 7,704 Facebook accounts. Dahil sa paglabas nila ng mga pro-China and especially fake news na propagated or started or manufactured by the Chinese communication network. So, ito ang nakikita kong dahilan na isa, medyo bad image na sa kanya si Duterte at saka yung mga vloggers niya. Pangalawa, galit na rin si Facebook dahil siyempre Facebook is an American company kay Mark Zuckerberg. So, ang object of attack talaga ng mga Chinese propaganda networks ay yung Facebook at directed yung attack sa Amerika. Ito nga recently bliname nila yung kaya natanggalan ng 7,700 pages dahil last February bliname nila yung bombing of the Nord Stream underwater pipelines in the Baltic Sea. Ito yung pipeline from Russia to the rest of Europe na gas. Bliname nila sa Amerika. Eh alam naman natin na pwede nga meron kasi sinasabi baka sila Putin mismo, President Vladimir Putin, nagpabomba na ito para isabotahe yung mga gas supply ng mga European countries na tumutulong sa Ukraine. Pero unfortunately, Amerika ang na-blame dito.
So ito talaga ang nag-trigger. So dahil diyan, bad trip na, parang masamang masama na talaga or very suspicious na talaga ang Facebook sa mga pro-Chinese accounts. Kaya hindi ito isolated case. Ito nangyari kay Sasot, and I doubt whether si the First Lady is that Liza Araneta Marcos is that powerful, or biniblame rin nila si Thinking Pinoy. I doubt whether they are that powerful na pwede nila patanggalin ito mga channels ito, kasi hindi lang ito kay Sass. Nakita nyo, almost lahat ng channels ng SMNI natanggalan na rin. Ha? Pati sa kasama na sa TikTok, kasama na sa YouTube. So, yun, basic pattern na nagpe-fake news, nagpo-pro-China rhetoric at yun, nagba-violate yung user guideline or mga patakaran ng Facebook at saka ng YouTube, Twitter at pati I think pati Instagram, oh no, I think Twitter site. Tinanggal na rin both kay Quiboloy, yung sa Kingdom of Jesus Christ movement niya, yung radyo at TV programs niya. Itong mga social media sites ginagamit nila, most of them are newly created. So, I hope this will serve a lesson na talaga sa mga vloggers. Maalam naman namin na unlike kay VAT, and syempre, we thank God na lucky si VAT na ang vlogging natin is only we do it for a higher purpose, for love of country. Kahit abonante tayo sa mga kwan natin, sa social media team na who help VAT, pero we do it not for to earn a living, but to help the country and to help fight fake news, to help fight Chinese propaganda, to help fight corruption. Pero ang advice ko sa mga vlogger na hanap buhay ang vlogging, magbago na po kayo. Actually, I gave the same advice to SMNI nung nauna natanggalan yung mga channels nila. Sabi ko, magbago na kayo. Eh, dito kayo, you live Dito nanggagaling yung livelihood nyo. Magbago na kayo, and that is the same advice I'm giving the Duterte vloggers. Mahalin nyo na yung country nyo. Wag nyo, mainit na talaga ang China. Hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Sa buong mundo. So you should take this warning and blog, do pro patriotic vlogging. Show your love for country, for the Philippines through vlogging. And this should be a fair warning to you. Ito nangyari kay Sasot. And well, this is very sad news for the Duterte camp. At sana pati sila rin magbago na rin. So please share this vlog so the Filipino people will know what is really happening in the country. Thank you very much for watching, and don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and see you in my next vlog.